Hindi totoo na ang Biblia kinopya sa Quran. Ang Quran naisulat noong 700 AD. 700 taon pagkatapos na pumanik si Kristo sa langit. Pwede ba namang makopya ng Biblia yung Quran eh, anong ang Quran eh isulat eh 700 taon na makatapos si Kristo? Eh, 1500 taon pa bago si Kristo nakasulat na ang Henesis. Paano nangopya ang Biblia sa Quran? Kaya huwag kang basta naniniwala, mag-aral ka rin kaunting history. Pinag-aralan natin ang history ng Pilipinas, yung Cry of Balintawak, the first Mass in Limasawa, yung Battle of Tippecanoe sa Amerika. Pinag-aralan natin yung Tea Party. Nung nag-aaral tayo sa high school, sa eskwela, no? Kung ano-anong history pinag-aaralan natin, lalo nating dapat pag-aralan yung history of faith. Kasi yung history of faith, yon ang nagpapakilala sa atin ng eksistensya ng isang makapangyarihang Diyos na siyang may kagagawa ng lahat ng bagay at siya rin ang nagbibigay sa atin ng tamang impormasyon sa pamamagitan ng kaisa-isang aklat sa mundo na hindi kayang tutulan ng kahit na sinong palalo. Yan ay ang Biblia.